Hello, good morning. Sa lahat ng may amats ngayon. Sa lahat ng nagtama, tigilan nyo na yan. Magbago na kayo. Wala kayong makukuha niyan. Baguhin yung buhay nyo. Huwag niyong sayangin. Minsan lang ang buhay. Nasa huli ang pagsisisi. Kaya tigilan nyo na. Sa lahat ng may amats dyan. Geng, geng. Tigilan nyo na yan lahat. Magbagong buhay na kayo. Wala kayong makukuha niyan. Ha? Tigilan nyo na yan mga brad. Mas mabuti pa yung magbago na. Baguhin yung buhay nyo. Maganda yung ano, yung natural lang. Alright. Oh la la. Good morning. Good morning. Thank you.